Bakit po ba no internet connection e naka-turn on naman ang data? Oops, something wrong daw. Kadalasan nangyayari ang mga ito kapag naka-turn off ang on-device site data, kung saan lahat ng sites that you visit may stop working, kaya sabi ni Google we recommend keeping this setting on. At ganito po ang mangyayari kapag naka-turn off po siya. Kagaya ko na minsan nag-pay Piso WiFi ako. Hindi tayo makakapasok sa mismong site kung naka-turn off po siya, yung iba ang nakalagay ay no internet connection or something went wrong. Para i-fix po ang ganitong problem, kailangan lang nating i-turn on ang on-device site data.
Punta lang tayo sa Google Chrome. Pindutin ang three dots sa upper right side. Pindutin ang settings. Scroll up at hanapin ang site settings. Then scroll up sa pinakaibaba, makikita natin ang on-device site data. Din kailangan naka-turn on po ito.